Eto na mga kapechay, eto na ang ating niluto. Masarap. Hello, mga kapitsay. Magandang araw po sa inyong lahat, mga apo at mga anak. At ito na naman po si Lola Vlogger, kinukumusta ko kayo. Mga kapitsay, ngayong araw na ito, gagawa tayo ng napakasarap na sapin-sapin. Tara na! Masarap ito pang merienda, panghanda at pang negosyo. Tara na! At samahan niyo ako atin nang simulan. Mga kapitsay, ang una po natin gagawin, gagawa po tayo ng latik. Ito po yung ating gagamitin panggata. Ito yung gagamitin natin latik para sa ating sapin-sapin na lulutuin. Mga apo, pag ito'y pinarisan ninyo, halu-haluin po natin na ganito para hindi manikit. Eto na, imikos-mikos po natin ganyan para hindi masunog. Malapit nang maging latik. Kung ano, walang nasa pots, bumili na lang kayo ng fresh na niyog, mas maganda. Ito na yung ating latik, luto na. Gagamitin natin doon sa ibabaw ng ating lulutuin na sapin-sapin. Ito na po mga kapitsay yung ating latik. Ngayon, itatabi muna natin para mamaya lalagay natin sa ibabaw ng ating lulutuin sapin-sapin. Nakalimutan ko na. Ito na yung exciting part ng ating gagawing sapin-sapin. Gagawa na tayo ng mixture para sa ating gagawing sapin-sapin. Sa isang bowl, maglalagay po tayo ng tatlong cup na glutinous rice. Susunod, lalagyan po natin ng one cup na, ra na rice flour.
Susunod po, one cup na sugar.
four cups na purong gata. Susunod, maglalagay po tayo ng isang latang gatas na malapot. Pag malapot, mas lalong masarap ang gagawin natin. Hahaluin natin hanggang sa mawala yung, la, yung mga buo-buo. Pag wala ng buo-buo, hatiin natin yung ating mixture sa tatlo. Pantay-pantay natin na ilagay sa isang bowl. Kailangan pare-pareho para ano maganda.
Lalagyan po natin ng ube flavor para lalong malinamnam ang ating lulutuin. Kaunti lang naman. Itong pangalawa, lalagyan po natin ng langka flavor. Itong pangatlo, lagyan po natin ng kaunting vanilla. Ngayon po naman, hahalu-haluin po natin para umalo yung nilagay natin na ano, kulay. Pag nakukulangan kayo ng kulay, dagdagan nyo na lang. Dito naman yung vanilla. Haluin natin. Habang nag-aantay tayo ng pagkulo ng tubig, lalagyan po natin ng langis yung ating molde. Langis na ginawa doon sa ginawa natin ng latik. eight inches po itong ang gamit natin na size na molde. Kaya tinawag na sapin-sapin itong ating lulutuin, eh dahil sapin-sapin na iba-ibang lasa. Unahin muna natin yung ube flavor, isasalang ko na. Isasalang po natin ng dito sa steamer, ten to fifteen minutes. Pagkatapos ng fifteen minutes, natin yung langka flavor. Haluin muna natin para ano, maalis yung tining. Ito na yung huling flavor na ilalagay ko. Haluin muna ng ganito para hindi magtining. Lagay na po natin. Ito na mga kapitsay. Luto na. Ito na. Aangatin ko na. One, two, three! Ang ganda! Pairan natin ng ano, langis na ginamit natin sa nyog. Yung sa latik, hindi mantika, langis po yan ng nyog. Lalagyan po natin ng latik para lalong sumarap yung ating nilutong kakanin. O mga kapitsay, luto na, nahiwa na. Ang recipe ito ay tamang-tama ang kunat at lambot. Kaya mga kapitsay, subukan nyo nang gumawa rin ng ganito. Mga kapitsay, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-follow para sa marami pang recipe ni Lola Vlogger. Hanggang sa muli, mga apo, mga anak.